Biro mo nag, nag-token sila ni ano, hindi alam ni William. Sabi niya, bakit ako may pera sa bulsa? Ewan ko sa'yo, baliw ka. Una, binigay ko sa'yo ako yung pang, yung four K D pambili ng bilo-bilo. Sabi niya, ba't marami akong pera? Eh, di nanalo ka.
Nanalo ang buwang.
Nanalo siya ng four K D yata yun. Loko-loko eh. Sabi niya, sino kalaban ko? Hindi ko sila Vampire.
Sino kaya? Sila ano ata kagabi? Si si Nice, si ano? Si Beth?
Si, hindi, si ano, si Vampire.
Ah, si Vampire.
Nung una si Beth, si Nice at saka siya. Tapos lumayo siya, talo na siya. Di ako naupo. Tapos lumabas si Beth. Dumating si Sisno. Naglaro kami, hindi natapos. Tapos ganyan pa sila. Mga bandang alas onse na yata yun, alas diyes trenta, naglaro sila. Si Vampire, si Nice at saka si Borders niya.
Ay, salamat. Mabawasan yung sakit ng likod sa massage ngayon. <laughs> Ang sarap.
Ay, malabo.
Sarap mag-massage, guys. Na-massage yung likod ko kahit saglit. <laughs> Ay, halika na dito. Sabi ni Sis Ann, hinintay mo daw. Magpa magpamanicure din siguro siya.
Sino? Sino?
Sis Ann.
Nandun na sa bahay?
Oo, siguro. Halika na. Oo, kakaano lang namin.
Papuntahin mo. Magpapamanicure.
Oo, dito lang sa may ano.
So, ito lang sa second building, second floor.
Second building.
Second floor.
Second floor. Halika na.
Si Nice, ayaw ka mo?
Ewan lang. Hindi naman siya nagsama. Enjoy, pump, ano yun? Pump, ano yun? Yourself. Hello, thank you so much. Eh, hindi ko naman alam na darating ka na. Halika na dito. Ouch. Medyo matagal-tagal na yan, sis. <laughs>
Ubusin natin.
Kaya makapal-kapal na yung mukha niya. <laughs> Agay, masakit.
Aray, aray, aray.
Sana all. Hoy, sis Weng, asan ka na? Sana all, sana all ka dyan.
Aray, aray, aray.
Ito lang, konti.
Sakit.
Aray, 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 aray. Aray, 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 aray.
Ang sakit nga. <laughs> Parehas tayo nasasakitan. <laughs>
Andiyan sumagot si Weng.
Oo. Oh, sana all daw.
Ba, sabihin mo mag-reply. Aray ko, te.
Yan lang. Konti lang ito lang.
Sabihin mo, Primo.
Sabihin mo ba? Mag-reply ka naman kamo sa mga message namin sa'yo.
Ba't di ka nagre-reply, sis? Tina- Sinachat kita, hindi ka nagre-reply.
Pati kamo sila Pamdet, sinachat kamo siya, hindi siya nagre-reply.
Saan ka na? Agay, kasakit, sis. Oy. Masarap.
Aray, aray, aray.
Rice lang man yun.
Kaya nga, basta nalibing na yan siya eh.
Aray, sakit.
Dikit na dikit sa
Kumbaga, na, ano na siya. Dumikit na siya sa ano. Matagal na kasing walang ano, kaya ayan. <laughs> Agay, agay. Luto pa ako eh. Ay, nandiyan ka pa sa bahay niyo?
Pumunta ka kamo sa ano, sa S U, sabihin mo kay ano, ang dami kamong nag-aalala sa kanya, hindi siya nagre-reply.
Sis Weng, punta tayo ng H Q. Nag... Ayan na, kausapin mo, Primo.
Ay, pumunta ka sa bahay. Daming nag may message sa'yo, hindi ka nagre-reply. Si Sweng.
Nagloko daw yung messenger niya.
Yung messenger o yung may-ari ng messenger. <laughs> Aray ko, te.
konti lang, konti lang.
Aray ko.
Masakit, dumugo na yung sa akin nga, oh.
Aray, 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 aray.
Masakit.
Uh, uh, uh.
Konti lang, kulang na lang tayo.
Ay, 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 ay.
Ay, ay, ay. <laughs>
Ay, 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 sakit.
<laughs>
Ah. Aray ko, aray ko. Aray ko.
Wow.
Aray.
Halika na dito.
Ah, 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 ah.
Punta ka ng H Q, sis Weng.
Aray ko, aray ko, te. Masakit.
Masakit eh. Tulak ko lang siya.
Ay, ay. Pumunta, aray. Aray, aray.
Yan, wala na, wala na.
Oh.
Natanggal na.
Ah. Ay, masakit, uy.
Natanggal na. Wala na.
Aray, uy.
<laughs> Palinis pa more.
Aray, aray, aray.
<laughs>
Ah. Teka lang, teka lang. Maiiyak ako. Aray.
Ayan, oo.
Diyos ko. Panginoon ko. Aray, hindi na ako mauulit. Aray. Aray, aray, aray. Aray, teka. Hindi, masakit talaga.
Ayan.
Masakit eh.
Mas masakit yung sa akin, Prime, kasi talagang nalilibing na yung mga ano niya, ingrown.
Aray ko. Aray ko, te. Ah.
Palinis pa more. <laughs> Oo nga, masakit.
Masakit.
<laughs> Hindi si Sis Weng dati nagpalinis dito, aray-aray din. <laughs>
Masakit. Grabe, eh.
Hmm.
Ah.
Sa'yo na yan.
Uy, uy. Sa'yo na yun.
Uy, sus, Ginoo.
Entrance mo.
Uy, uy.
Ayan.
Eh.
Tumubo siya, no?
Masakit.
Sige.
Masakit, uy.
Wala na.
Oh my God.
Isang taon yata hindi na nalinis yan.
Oo, isang taon. Pero ang sakit, dumugo yata eh.
Hindi naman, yung matagalan lang. Ano?
Hindi lang isang taon, sis. So, patay ka dyan.
Tapos naiyak, natuloy yung luha ko tuloy oh. Aray ko. Oy, si Sway, pumunta ka doon sa bahay ha. Magpakita ka doon ngayon. Hindi ka. Lahat kami nag-message sa'yo, si M F Ann, si Founder uh, Chris, si Senate Nice. Ang dami namin nag-message, hindi ka nagre-reply, pero tatanong na kita kung nasaan ka na.
Kala namin nasa Amerika ka na.
Kaya pa,
Netherlands.
<laughs> Netherlands.
na, baka nasa Netherlands ka na. Ang tira, magaw.
Ligo lang ako. Ah, nandyan ka na pala sa ano, sa H Q. Halika na. This is Ann.
Si, ano, si Sis Weng.
This is Weng, ewan. Halika na, Sis Weng.
Ano sabi? Papuntahin mo sa H Q.
Sige po, punta daw. O, sige, punta ka. Halika. Hinihintay ka namin.
Pumunta ka ron. Naku, masasabunutan kita eh.
<laughs>
<laughs> Kung sino-sino pinagtatanong ko para hanapin kung nasaan ka. Pambihira. Pati number mo sa WhatsApp, wala na. Hindi nagana. Ano yun? Ate, ang sakit.
Dahil, malaki-laki naman ating natanggal.
Huwag mong ulitin. Patay na yung isang pa kuko ko, huwag mo nang patayin pa.
Ay natin.
Huwag na, parang awa mo na.
<laughs> Ang laki naman niyang ipon mo.
Oh, grabe.
Wow.
Hindi, isang taon yan. Nagbakasyon ako last year, April, bago kumuwi, di ba? Nag, ano, ibang taon.
Oh, one year, tama. One year April.
Kaya nga, isang taon nga.
<laughs> Isang taon.
Ganyan din sa akin.
Aray ko, parang ang sakit.
Isang taon na yung mahigit. Asa kadam. Hello, Sis Joanne. Dire sa Kuanday, sa Pahil. Nakasalmiya. Wala, oy. Layo atong Salmiya.
First time kong nasaktan ah. Dati hindi ah.
Layo atong Salmiya, oy.
Ang laki na siya.
It hurts.
Nalang dire sa, ano, Pahil.
Nabao na siya.
Palinis tagkoko, dams.
Nagtago na si lalim.
It hurt my feelings. <laughs>
<laughs> Palinis pa more. <laughs> Ginusto mo yan eh.
Ay, ko. Hindi, dapat di ako sumama sa'yo, busit ka.
<laughs> Eh, malamang.
Eh, matagal mo naman dadalhin.
Hindi, matagal.
Kung, kung hindi mo yun palinisin, eh, anong mangyari dyan?
Matagal na nga, matagal na.
Kaya nga nilinis natin, tinanggal yan eh.
Ay, nako.
<laughs>
Tagal na kasi, isang taon na rin ako hindi nakapagpalinis.
Asan na nga salon, Guaps?
Mm.
Dire lang sa ano, sa may pulistik. Sa may pulistik, ragot.
Hindi kasi ako pwede magpahaba ng kuko kasi lagi ako naka-rubber shoes. Kaya ano, para sa trabaho. Saka hindi ako nagpapahaba ng kuko talaga sa paa.
Masarap, masarap.
Mm-mm. Punta raw si Weng.
Oh, punta daw siya. Punta ka, inaantay ka namin doon. Wala pa, oy. Nandito pa sa bahay.
Sino?
Si Sis Ann. Ah, nasa bahay ka pa.
Ah, sa bahay.
Kala ko ba Eid na? Wala nang ano, luto dyan.
Hindi mo pala niyaya si ano, si Nice, baka gusto rin magpa-pedicure.
Oo nga na.
Ay, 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 ay,
Hindi pa, hindi pa natin natanggal.
ay, ay, ay.
<laughs>
Ay, naku, Diyos ko, Lord! Parang manganganak ako nito, ah. <laughs> Totoo ba yan? Hindi ano.
Hindi plastic.
Ayan. Ay, naka. <laughs> Mga kababayan, huwag niyong pabuti ng isang taon.
Mga bay. Magpalinis kayo lagi. <laughs>
Hmm.
Sa akin din nga dati nung umuwi ako prime, ilang years yun. Ay, dugo-dugo <laughs> din.
Hmm. Oh?
Oo. Pamanicure ako sa Pinas. Ay, dugo rin ang katapat doon. <laughs> Yan kasi hindi ma hindi mabigyan ng ano, ano to?
Parang hindi pa naman ako matiisan sa sakit ba?
Hindi mabigyan ng ano, uh, budget. <laughs>
<laughs> Ano budget?
Hindi ako kano lang. Hindi mabigyan ng ano, budget. Aray. Kahit ano lang, twice, eh, eh, oh, quarterly, pwede.
Kahit mga, dapat every, ano, every three months, pwede. Oo.
<laughs> Pero hindi mabigyan ng budget.
Bigyan mo ng budget. Inubos mo kay William eh.
<laughs>
<laughs>
Agay, Ginoo ko.
Inubos mo lahat kay William eh, kaya tuloy.
Hmm. Ayan, dugo-dugo tuloy.
Duduguan na.
Hmm.
Buti sumagot si ano. Si, oo.
Si Sweng, oo nga, sa live ko. Nagloloko daw yung messenger niya. Nagloloko. <laughs> Kabuingan niya.
Minsan naka-online siya eight hours ago eh.
Oo nga.
Sus, ano ba yung cellphone niya?
<laughs> iPhone ngayon, nagloloko. <laughs>
iPhone bang gamit niya?
Oo.
iPhone na. Nagluloko pa. Buti na lang ganyan, hindi ako bibili ng iPhone.
<laughs> Aray, nako.
Nag-reply na to si Founder Chris. Oh.
Ano?
L G Weng, Humelde, si Sweng, punta na dito sa H Q. Mag-lunch tayo.
Ana, ano?
Si, ano, Founder Chris.
Si Founder Chris, nakita niya naka-online din siguro.
Oh.
Di ba paano sabi ni Missus Nice, may utang daw kay Ayesha, ibinasa ni, ano, ni Alex kay Weng.
Ay.
Kaya parang ang lalabas na utang kay,
Grabe, kat, ano niya talaga, oh.
ano, seventy K D.
Uy, nilamon talaga siya ng ano.
Yan, itawa mo.
<coughs> Itawa mo lang, Prime. Oh, tiyan mo, Prime, oh.
Hindi, hindi ako makatawa niya, maiiyak ako.
<laughs> Ay, nako. Ayaw ko na magpaano, magpalisa na lang ako every quarter. <laughs>
Quarterly dapat. Mm-mm. Every three months. Para hindi ganun, ano, dikit na dikit yung
Dikit, oh, ano na talaga siya eh. Kumbaga, nagbahay na siya.
bahay, ano. Every three months na, ten, na pwede na, ha?
Hmm. Kasi pag one year talagang puno na yan.
Diyos ko po. Tandaan mo yan, every three months.
<laughs>
Mm.
Ano ngayon? April, May, June, July. O, sa July.
July.
Tama-tama, birthday ni Bibi.
<laughs> Libre niya ako. Peste, oy.
Libre.
<laughs>
<laughs> Sabi namin, sabi namin, walang paluwagan kaya hindi ka mabibili ng prutas.
Oh.
Paano ba yan?
<laughs> Agay!
Ay,
Uh, sakit. Sarap. Uh.
at least Ramadan, may budget sa'yo si ano, si Baba. Meron pa natin.
Uh.
Lang yung company namin, wala man lang bigay. Visit na yan.
Oh.
Hmm. Nag-expect kami nung ano eh, nung isang araw, walang dumating. Sabi namin, ah, wala. Walang binigay kahit singko. Nung unang taon ko sa company, forty. Sumunod na taon, thirty. Sumunod, twenty. Ngayon, wala na. <laughs> Kahit ten K D, wala man lang.
Di ba masarap? Ah. Dugo talaga yung kalaban niya.
<clears throat> Sarap. <clears throat> Masarap. Tawa si sis. <laughs> Masarap.
Pag natapos, masarap. Pag umpisa ay ay. <laughs>
Kaya nga ay.
Ay, ay.
<laughs>
Pag natapos, masarap.
Pero paalis na raw si Ann.
Ako na
Ay, hindi pa.
Naliligo pa siguro yun.
Mm.
Ay. Maalis-alis naman yung kubal dyan. <laughs> Aywa. Aywa. <laughs> Pero naalis kaya yung mga ano ko, yung dry ano ko sa ano, yung yung Vaseline na ano prime, parang liquid siya.
Excuse me po.
Oo.
Oh, doon sa ano mo, talampakan.
Oo, naalis yung bitak-bitak ko sa paa.
Ah, talaga.
Oo, Vaseline.
Sa gabi, nalalagay mo.
Sa gabi, tas medyas, medyas ako. Pati sa araw.
Hindi ako sanay magmedyas sa gabi. Naiirita ako.
Naalis kaya yung mga ano ko? Crack-crack sa ano paa. Maganda pala sabi ko to. Oh. Bigay niya sa akin. Grabe. Isang taon na ano yan, sis. Kubal. <laughs> Kinikiliti. <laughs>
Marami tayong kainan doon, kaya.
Ha?
Wala na yung Manila Food Hub.
Oo nga, no, bakit na?
Bakit?
Lumipat na sa Salmiya.
Nagsabay kami.
Ay?
Mas malaki yung pwesto kasi doon eh, sa Salmiya.
Maraming tao na ano doon.
Oo. Marami. May pinapakita nga sa akin ng video.
Diyan kasi yan, kunti lang lamisa nito.
Mm. Tsaka maliit kasi yung pwesto.
Maliit.
Maliit yung pwesto kaya hindi siya makaano. Meron kasi siya doon nabili sa Salmiya.
Ah, maganda.
Malaki yung tuktok. Kaya doon na lumipat.
Maganda.
Ay, malaki. Maganda na sana yun.
So, maraming tao doon kasi dito.
Mm. Diyan din okay na sana. Kaya lang, ano nga, maliit yung pwesto.
Hmm.
Sabi niya. Mm.
Colorless lang.
Tumawag si Beth.
Sino? Hindi.
Hmm.
Mm-mm. Ulitin mo.